Dapat kang manahimik at hayaang karma ang gumanti. Sa buhay, may mga taong gagawa ng hindi maganda sa iyo. Mga taong maninira, magpapahiya o susubok pabagsakin ka. Ngunit bilang isang Stoic, hindi mo kailangang gumanti o patulan sila. Bakit? Dahil hindi mo kontrolado ang kanilang kilos, pero kaya mong kontrolin ang iyong reaksyon. Ayon kay Marcus Aurelius, ang pinakamagandang paghihiganti ay ang huwag maging tulad nila. Ibig sabihin, sa halip na mag-aksaya ng enerhiya sa galit o paghihiganti, manatili kang kalmado. Ang karma ang bahala sa kanila. Ang mahalaga, ikaw ay patuloy na nagiging mas mabuting tao. Ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa panunumbat o pagsasabi ng masakit na salita, kundi sa makatahimikan at pagpapatuloy sa tamang landas. Hayaan mong ang iyong tagumpay, kapayapaan at pag-unlad ang magsilbing sagot sa lahat ng pagsubok. Sapagkat sa huli, ang oras at karma ang tunay na gumaganti. At sila ang hindi kailanman nagkakamali.